Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. Hindi na nga mapipigilan nitong si David na lumabas ang katotohanan sa kanyang mga sikreto, ang tunay niyang pagkatao na hindi naman talaga siya si Jesus Nazareno Montenegro. At ngayon ito na ang katapusan ng pagpapanggap mo bilang isang tanggol. Ngayon ay tatapusin na at kakalusin na ang kasamaan mo, David, dahil wala ngang kaalam-alam isong ito ngang si David na tinawagan na nito ngang si Ramon itong si Aling Marites upang makipagtagpo at ayusin na nga ang kanilang pamilya. Hindi na nga ito isinangguni pa ni Ramon kay David dahil alam naman ni Ramon na hindi nga ito papayag, at ito ngayon ang kanyang aalamin kung bakit ayaw nito ngang si David na mabuo ang kanilang pamilya dahil merong isang sikretong malalaman at maibubunyag tungkol sa pagkatao nga ng nagpapanggap na tanggol na nasa loob nga ng mansyon ng mga Montenegro, kung kaya't dito ay maaalarma na ng todo itong si David. At sabi nga niya, hindi siya makakapayag na muling uh, bumalik dito nga sa San Dimas sa Quiapo at maghihirap ngayon pa na naranasan niya na kung gaano kasarap ang buhay ng isang mayaman at ng may kapangyarihang tao, kung kaya't uunahan nga daw niya itong si Ramon upang hindi na nga maibunyag ang katotohanan at ang hindi na mabawi sa kanya ang lahat-lahat na kung ano ngayon ang sarap at kasaganaang kanyang tinatamasa. Ngunit ito namang si Tanggol ay muli nang hahanapin ang kanyang tunay na ama upang makilala niya nga ito, at ito nga ay sa tulong ni Madonna para matunto nila ang tunay na itsura at kung ano talaga ang tunay na negosyo nito ngang pamilya ng mga Montenegro, tulad nga ng sinabi dito nito ngang si uh, Madonna na hindi basta-bastang tao at malaking tao ang tunay na ama nito ngang si uh, Tanggol. At dito naman ay itatanong nga nitong si uh, Ramon dito nga kay Aling Marites kung ano ang tunay na itsura ng kanilang anak, at dito ay ipakita ang picture at sasabihin nga dito ni Aling Marites na hindi ito ang tunay nating anak, ito ang kapatid ni Tanggol na si David Di Magiba, na siyang ikagugulat nito ngang si Ramon na niloko pala siya at pinaglaruan siya simula't simula pa lamang ng nagpanggap na tanggol sa mansyon ng mga Montenegro, kung kaya't dito nga ay maiisipan ng tapusin nito ngang si uh, Ramon ang pagpapanggap nitong si David at pagnanakaw ng identity ng kanyang tunay na anak na si Tanggol Jesus Nazareno Montenegro. Kaya guys, ito po ang napakarami nating aabangan pa dito nga sa mga susunod na episode sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!